Sundin mo ang sariling puso't kalooban, hindi ang bulong, bighani at tukso ng mga wikang banyaga sa iyo.
Matitiis mo ba ang patalim ng balakyot? Magtitiis pa ba sa gisi ng maiksing kumot? Mahihimbing ka bang alipin ng takot?
Ang pag-ibig mo ay walang kapantay, kundi ang pag-ibig din ng minamahal. Huwag mo siyang bayaang maghintay.
Gumising ka, manindigan. Bawat patak ng luha niya'y isang dagat. Bawat ngiti ng tagumpay niya'y watawat. Kapag tinawag ka ng pagmamahal, sumagot ka agad, matatag, marangal, walang bakit, sana maglingkod.
Ito ay hango mula sa tulang Mamamayan ni Rio Alma. Paalaalang hatid ng inyong 702 DZAS FEBC Radyo TV, Agapay ng Sambayanan.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas 6:32 ng umaga.
Mula sa FEBC Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga. Araw tayo ng Huwebes, 18 sa buwan ng Setyembre taong 2025 para sa Bagong Araw. Kami po ang inyong mga tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang
at Shekinah Abalon.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, Congressman Martin Romualdez nagbitiw bilang House Speaker, pinalitan ni Congressman Faustino Dy III ng Isabela.
House Speaker Martin Romualdez hindi makakatakas sa pananagutan kahit nagbitiw na sakaling mapatunayang sangkot sa flood control anomalies ayon sa Malacanang.
At sa kalakalan singil sa kuryente, tataas dulot ng mas mahal na transmission charge. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong Araw, <clears throat> Pangunahing Balita.
Nagbitiw na si Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez bilang leader ng House of Representatives. Sa kanyang pananalita, sinabi ni Romualdez na nais niyang protektahan ang Kamara mula sa mga alegasyon ng katiwalian na ibinabato laban sa kanya. Dagdag ni Romualdez, habang tumatagal siya bilang House Speaker, lalo siyang nabibigatan kaya't mas pinili niyang magbitiw na upang bigyang laya ang Independent Commission for Infrastructure sa pag-iimbestiga sa maaanomalyang flood control projects.
And so, after deep reflection and prayer, I have made a decision today with a full heart and a clear conscience. I tender my resignation as Speaker of the House of Representatives. I do this so that the Independent Commission on Infrastructure may pursue its mandate freely and fully, without doubt, without interference, without undue influence. Walang pipigil, walang makikialam. Let the truth emerge and let justice be done.
Nilinaw ni Romualdez na hindi kailanman kukonsintihin ng Kamara ang anumang anyo ng korupsyon sa alinmang sangay ng pamahalaan. Muling inihayag ni Romualdez ang pagsuporta sa lahat ng investigasyon para mapanagot ang mga nagtraidor sa tiwala ng taong bayan. Nahalal naman si Isabela 6th District Representative Faustino Bojie Dy III bilang bagong Speaker of the House. Humingi ng pagkakataon si Dy na ituwid ang mga pagkakamali ng Kongreso.
Ako na ho ang unang magsasabi sa ating mga kababayan. Meron po kaming pagkukulang. Kami po ay nagpapakumbaba sa inyo. Nakikiusap po kami na sana bigyan nyo kami ng pagkakataong ituwid ang mga maling kalakaran at linisin ang aming hanay. Nakikiusap po kami na magbigyan niyo pa kami ng tsansang makuha muli ang inyo pong tiwala.
Si bagong House Speaker Faustino Dy III.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Tiniyak ng Malacanang na hindi papalusutin sa pananagutan kahit nagbitiw na si House Speaker Martin Romualdez sa gitna ng anomalya sa flood control projects. Ito ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ay kapag napatunayan ng Independent Commission for Infrastructure na may kinalaman si Romualdez sa sinasabing insertion sa 2025 national budget na nagpondo sa mga palpak at ghost flood control projects.
Siya at kahit naman hindi siya mag-resign. At kung masasangkot man ang kanyang pangalan at may mapapakitang ebidensya laban sa kanya, mas magandang ito ay kanyang depensahan sa pamamagitan ng mga records na maaari niyang ipakita. Mag-resign, hindi siya mag-resign, maaari pa rin siya maimbestigahan.
Iginagalang naman ng Malacañang ang pagpapalit ng liderato sa Kamara. Ayon sa Presidential Communications Office, kinikilala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mahalagang papel ng House of Representatives lalo na sa panahong hinihingi ng publiko ang konkretong resulta at mabilis na aksyon mula sa Kongreso.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Samantala, dating Senate President Francis Escudero pinuna ang tila pag-abswelto kay Congressman Martin Romualdez makaraan itong magbitiw bilang leader ng Kamara. May report si Babylin Cacho Resulta.
Tinawag ni dating Senate President Francis Escuderong paglilihis sa kasalukuyang mga usapin ang aniyay madaliang pag-aabswelto kay dating Speaker Martin Romualdez at pagbaba nito sa pwesto. Aniya, hindi dapat maalis sa tunay na usapin ang mga kaganapan sa politika ngayon at ang mga ito'y ghost at substandard flood control projects at mga illegal na kita sa mga proyektong ito ng iba't ibang personalidad. Dagdag pa ni Escudero, kailangan ding imbestigahan anya ng bilyong-bilyong piso ang nawala sa kabangyaman simula 2022 na ikinaltas sa taunang pambansang budget para sa mga maanomalyang proyektong ito. Samantala, ikinatuwa ni Escudero ang pag-upo ni bagong Speaker Faustino Dy. Aniya, kilala niya ang kongresista at magaling ang liderato nito. Yun lamang ani Escudero, ang pagpapalit ng liderato sa House of Representatives ay dapat magbunga sa pagreresolba ng kasalukuyang mga kontrobersiya at pagkakaroon ng mga reforma sa mababang kapulungan. Babylin Cacho Resulta, FEBC Network News, Senado.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Singil sa kuryente, tataas dulot ng mas mahal na transmission charge. Ito at iba pang business news sa report ni Shaira Gabornes.
Inaasahan ang taas singil sa kuryente dulot ng mas mahal na transmission charge ngayong buwan. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, umakyat ang kabuuang transmission rate ng 7% Mula piso at 32 sentimos patungong piso at 41 sentimos kada kilowatt hour. Ito ay dahil sa pagtaas ng bayad sa ancillary services na nagsisilbing reserbang kuryente para mapanatiling matatag ang supply. Bahagya ring tumaas ang transmission wheeling rate o ang bayad sa paghahatid ng kuryente sa mga consumer. Para sa iba pang balita, ipinagbabawal ng Department of Agriculture o DA ang pag-angkat ng manok at iba pang ibon mula sa Argentina dahil sa bird flu. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., bawal na ang karne, sisiw at itlog mula sa Argentina sa ilalim ng Memorandum Order No. 48. Ito ay matapos madiskubre ang H5N1 bird flu sa Argentina noong Agosto na agad iniulat sa World Organization for Animal Health. Ayon sa ahensya, layunin nito na protektahan ang kalusugan ng mga mamamayan at ang industriya ng manok sa bansa. Para sa Balitang Kalakalan, ako po si Shaira Gabornes.
Bagong Araw, Ulat, Panahon.
Kaninang alas 3 ng madaling araw, huling namataan ng PAGASA ang Tropical Depression Mirasol sa layong 145 kilometro kanluran, hilagang kanluran ng Calayan, Cagayan. Taglay nito ang hangin hanggang 55 kilometro kada oras at pagbugso na hanggang 70 kilometro kada oras. Kumikilos ito pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 10 kilometro kada oras. Samantala, nasa 1,225 kilometro sa silangan ng southeastern Luzon ang Tropical Depression Nando na may lakas na 55 kilometro kada oras at pagbugso na 70 kilometro kada oras. Kumikilos ito pahilaga, hilagang kanluran sa bilis na 15 kilometro kada oras. Naapektuhan naman ng habagat ang Southern Luzon at ang Western Visayas. Ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, Apayao at Babuyan Islands ay may mga pag-ulan na may kasamang malalakas na hangin dulot ng Tropical Depression Mirasol. Ang natitirang bahagi ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Zambales at Bataan ay maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at thunderstorms dulot pa rin ng Tropical Depression Mirasol. Habang ang Mimaropa, Western Visayas ay maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at thunderstorms dahil naman sa habagat. Ang Metro Manila at ang natitirang bahagi ng Luzon ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may pulupulong mga pag-ulan o thunderstorms dala pa rin ng habagat. Ang natitirang bahagi ng bansa ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may pulupulong mga pag-ulan o thunderstorms dulot ng localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ay mula 24.8 hanggang 30.2 degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang 5:45 at lulubog dakong 5:55 ng dapit hapon.
Abangan sa pagbabalik ng Bagong Araw, 255 billion pesos nakaltas sa panukalang budget ng DPWH matapos ang isinagawang review.
Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pinaalalahanan ang AFP na maging loyal sa konstitusyon at sa taong bayan.
At sa palakasan, Alas Pilipinas makakaharap ang Iran para sa round of 16 ng 2025 FIVB Volleyball Men's World Championship.
Bagong Araw, Bagong Balita. Kayo'y sumusubaybay sa mga balitang hatid ng FEBC Network News mula sa Far East Broadcasting Company. Naririnig din sa mobile app na FEBC PH Stream. Ang FEBC Philippines ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nabawasan ng mahigit 255 billion pesos ang panukalang budget ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Dahil dito, mula sa naunang higit 881 billion pesos na hinihinging pondo para sa 2026, bumaba ito sa 625 billion pesos. Ito ay makaraan ang review ng bagong liderato ng DPWH sa proposed 2026 budget kasunod ng nabunyag ng mga anomalya sa flood control projects sa ilalim ng 2025 budget. Inihayag ni DPWH Secretary Vince Dizon na isinantabi ng kagawaran ang lahat ng locally funded flood control projects at tinugunan nila ang mga issue na tinukoy sa unang bersyon ng budget gaya ng pagpopondong muli sa mga kumpleto na o magkaparehong proyekto. Ayon kay Dizon, nabawasan ng 28.99% ang panukalang pondo kumpara sa naunang isinumite sa Kongreso.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
May daya ang bidding process sa ilang flood control projects ng Department of Public Works and Highways. Ito ang inihayag ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago. Anya, nasa 7 o 8 sa 15 contractors ang nakakuha ng mayorya sa kabuang budget para sa flood control projects at lumalabas na pare-pareho ang mga opisyal ng mga ito. Ibig sabihin, ayon kay Santiago, kahit sino ang manalo sa bidding, sa kanila pa rin mapupunta ang proyekto. Ngunit hindi na muna pinangalanan ni Santiago ang mga nasabing kontratista. Ang natuklasan ng NBI ay kapareho ng isiniwalat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na 20% ng 545 billion pesos na budget ang napunta sa 15 contractors lamang. Dagdag ni Santiago, isusumite nila sa Department of Justice ang mga nakalap na impormasyon ng NBI tungkol sa flood control anomalies. Anya, magtutulungan ang NBI at DOJ sa pagsasampa ng kaso laban sa mga sangkot sa korupsyon.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang tampok na ulat, pinaalalahanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Armed Forces of the Philippines na panatilihin ang kanilang loyalty o katapatan sa saligang batas at sa sambayanang Pilipino. Ito ay sa harap ng ibinukas na investigasyon sa mga maanomalyang flood control projects at nakakasang malaking kilos protesta laban sa katiwalian. Sa idinaos na oath-taking ceremony ng mga bagong promote na generals at flag officers sa Malacanang kahapon, binigyang diin ng Commander-in-Chief na bilang mga opisyal, kinakailangang sila ay kumilos ng may integridad, naninindigan sa rule of law at nagtatanggol ng demokrasya.
Today is not only a milestone, but a renewed pledge that your loyalty remains with the Constitution and the Filipino people. Always act with integrity, uphold the rule of law, defend our democracy.
Samantala, binigyang diin din ng Pangulo na may kaakibat na mas mabigat na responsibilidad ang pag-angat ng posisyon. Nanawagan siya sa militar na patuloy na bantayan ang kapayapaan para sa mas malaya at matatag na rehiyon. Hinimok din niya ang mga ito na palakasin pa ang puwersa sa mga teritoryo ng bansa, mapahimpapawid, lupa o karagatan. Nangako din naman ang Pangulo ng patuloy na pagkakaloob ng mga kinakailangang kagamitan at benepisyo para makapagtuon ang sandatahang lakas ng kanilang pagganap sa tungkulin. Kasabay nito, pinuri ng Pangulo ang AFP sa pagiging bahagi ng disaster response at international defense drills.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Ilang araw bago sumapit ang Setyembre 21, inilahad na ng organizers ang mga inaasahang mangyayari sa kilos protesta para tuligsain ang katiwalian sa gobyerno. Ayon kay dating Bayan Muna Representative Teddy Casino, magsisimula ang programa sa Luneta sa Maynila ng alas 9 ng umaga at magtatapos ng alauna ng hapon. Bago ang pagtitipon, magkakaroon ng iba't ibang aktibidad gaya ng pagbibisikleta patungong Luneta. Anya, inaasahang alas 6 pa lang ng umaga ay mararamdaman na ang pagdating ng mga demonstrador. May ilang grupo rin na magmamartsa patungong Mendiola matapos ang programa. Kaugnay nito, magkakaroon din ng hiwalay na pagtitipon sa People Power Monument sa Quezon City bandang hapon sa pangunguna ng religious groups. Inabisuhan ng mga sasama sa rally sa Luneta na magsuot ng kulay itim habang kulay puti naman ang mga lalahok sa demonstrasyon sa People Power Monument.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Haharapin ng Alas Pilipinas ang Iran ngayong Huwebes, September 18 sa MOA Arena para sa pwesto sa Round of 16 ng 2025 FIVB Volleyball Men's World Championship. Mula ang Nationals sa makasaysayang panalo kontra Egypt, ang unang bansa sa world stage, habang ang Iran ay galing naman sa panalo laban sa Tunisia. Ang magwawagi ay uusad sa knockout stage kung saan nakapasok na ang ilang top teams gaya ng Poland, Netherlands at United States.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Pinagtanggol ni Philippine National Volleyball Federation President Ramon Tats Suzara ang hosting ng bansa sa 2025 FIVB Volleyball Men's World Championship sa gitna ng puna sa bakanteng upuan at mahal na tiket. Ayon kay Suzara, normal na hindi napupuno ang laban ng mas maliit na koponan gaya ng Chile at Portugal, ngunit malakas ang suporta sa mga laro ng Japan, USA at Brazil. Nagbigay na rin ng 30% discount ang organizers upang makahatak ng mas maraming manonood. Hinimok ni Suzara ang publiko na maging positibo at iginiit na ang torneo ay nagdadala ng turismo at inilalagay ang Pilipinas sa world volleyball map. Matatapos ang kompetisyon sa September 28 kung saan inaasahang dadalo si Brazilian volleyball star at Senador Leila Barros.
Sa ating pagbabalik, preparasyon sa BARMM parliamentary election sinuspinde ng COMELEC.
PCG pinabulaanan na sinadyang banggain ng BFAR vessel ang isang barko ng China.
At sa ibayong dagat, US President Donald Trump muling haharap sa UN sa gitna ng sigalot sa Gaza at Ukraine.
Bagong Araw, bagong balita. Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng FEBC Network News. Naririnig sa mga himpilan ng FEBC Philippines, DXKI Koronadal, DXAS Zamboanga, DYVS Bacolod, DYFE Tacloban, DWRK Quezon Palawan, DWAY Legazpi, DZMR Santiago at 702 DZAS sa Mega Manila. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Balik-balitaan tayo, preparasyon sa BARMM parliamentary election sinuspinde ng Commission on Elections. Para sa detalye, narito si Lynn Garcia de la Cruz.
Inihinto ng Commission on Elections o COMELEC ang paghahanda para sa BARMM parliamentary elections. Ito naging direktiba ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia matapos mag-issue ang Supreme Court ng Temporary Restraining Order sa COMELEC at sa Bangsamoro Transition Authority sa pagpapatupad ng batas na redistribution ng 7 seats na orihinal na nakalaan sa Sulu. Hinggil naman sa tanong kung tuloy ang October 13 parliamentary elections matapos na masuspinde ang preparasyon, Aminado si Garcia na wala pa siyang pinal na sagot at ito ay nananatiling walang katiyakan. Lynn Garcia de la Cruz, FEBC Network News, City of Manila.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Halos walang epekto sa mga pasahero ang unang araw ng tigil pasada ng grupong Manibela kahapon. Sinabi ni Department of Transportation DOTR Undersecretary for Road Transport and Infrastructure Mark Steven Pastor na wala silang na-monitor ng mga stranded na pasahero sa mga lugar na sentro ng transport strike. Ayon kay Pastor, naka-standby pa rin ang mga libreng sakay ng iba't ibang ahensya ng gobyerno kung sakaling kailanganin sa kabuuan ng transport strike. Nanawagan din siya sa grupong Manibela na hayaan ang mga tsuper na nais bumiyahe at kumita para sa kanilang pamilya.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, mariing itinanggi ng Philippine Coast Guard ang paratang na sinadyang banggain ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources vessel ang isang barko ng China Coast Guard sa Scarborough Shoal. Pinabulaanan ni PCG spokesman for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, ang claims ng Beijing na sadyang binangga ng BRP Datu Gumbay Piang ng BFAR ang CCG vessel nitong Martes. Binigyang diin ni Tarriela na walang bangga ang nangyari. Ang totoo anya, nakatigil ang BFAR vessel at target itong i-water cannon ng dalawang CCG vessels. Ngunit agresibo umanong lumiko ang CCG vessel kaya tumama ito sa dulo ng BFAR vessel at pinalabas nitong sila ay binangga. Nagtamo umano ng pinsala ang BFAR vessel nang bombahin ito ng tubig ng dalawang CCG vessels. Ayon sa PCG, nagsasagawa ng resupply mission ang BRP Datu Gumbay Piang nang maganap ang pangaharas ng Chinese vessels kung saan isang crew ang nasaktan bukod sa pinsalang iniwan sa barko ng BFAR.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Sinalubong ni King Charles III si US President Donald Trump sa Windsor Castle nitong Miyerkules bilang simula ng ikalawang state visit ng Pangulo sa United Kingdom. Dumating sina Trump at First Lady Melania sakay ng helicopter at inabangan nina Prince William at Princess Catherine bago sumama sa seremonyang puno ng pageantry, kabilang ang horse-drawn carriages, military bands at pinakamalaking honor guard sa Windsor. Kasama ng hari, ininspeksyon ni Trump ang mga sundalong naka-red tunic at bearskin hats. Ayon sa mga opisyal, layunin ng pagbisita na palakasin ang UK-US ties kahit may pressure mula sa America First policies ni Trump.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Samantala, muling haharap si US President Donald Trump sa United Nations General Assembly sa New York sa susunod na linggo kasama ang halos 150 world leaders. Gaganapin ito sa gitna ng tumitinding giyera sa Gaza at Ukraine, lumalawak na pagkilala ng ilang Western countries sa Palestine bilang estado at nuclear tensions sa Iran. Ayon kay UN Secretary General Antonio Guterres, nagtitipon ang mga leaders sa turbulent waters kung saan mas lumalalim ang geopolitical divide at humihina ang international cooperation. Inaasahan ding tatalakayin ang Gaza crisis, posibleng UN sanctions laban sa Iran at ang hakbang ng ilang bansa tungo sa pagkilala sa Palestine.
Bagong araw, bagong diwa.
Mula po ito sa Ikalawang Timoteo, Kabanatang 2, Talatang 21. Ang sino mang lumalayo sa kasamaan ay katulad ng sisidlang natatangi, malinis at karapat-dapat gamitin ng may-ari para sa lahat ng mabubuting gawain.
Bagong araw, bagong balita.
At yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong araw ng Huwebes, 18 sa buwan ng Setyembre taong 2025, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Kami po ang inyong mga naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
At Shekinah Abalon.
Nagpapaalalang ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos, gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, alas 6:58 ng umaga.
Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan.
Tahanan ng aking lahi.
Kinukupkop ako at tinutulungang
maging malakas, masipag at